Kung nagkaroon ng bentahan at hindi naman na uh, fully paid, no, ang naging bentahan at at worst ay hindi naman ito'y dinaan pa, no, sa kasulatan. Ibig sabihin, sasabi mo walang pirma yung mag-asawa. Ibig sabihin yung uh, yung uh, may-ari ng lupa, no. Pag hindi pag ganito, uh, hindi na kumpleto yung bayad, okay, at wala pang kasulatan, ay pwede pong maghain uh, yung uh, kanyang successors or interest, no, yung kanyang mga tagapagmana na either uh, either uh, i-assert yung kanilang uh, kanilang uh, ownership kasi kung hindi pa fully paid, no, hindi pa bayad ang uh, ang bilihan ay hindi wala pong paglipat ng ownership doon sa nakabili kasi for lack or want of consideration. Bukod pa rito, dahil hindi naman uh, wala namang hindi naman ito nasa kasulatan ay hindi po enforceable ang naging bilihan, no, uh, between ng magulang ninyo at saka kung sino man yung buyer. Okay? So makipag-ugnayan po kayo sa sa inyong lawyer upang sa ganun eh ma-assert po ninyo ang inyong karapatan. Karapatan. Dalawa po ang maaari ninyong gawin. I-assert po ninyo na either bayaran in full or i-disregard na lang po yung sinasabi ninyong uh, bilihan dahil una, wala namang, uh, wala namang kasulatan at hindi pa uh, nabayaran in full ang ang mga seller na inyong magulang. Si Attorney Rogelio po ito ng Batas Pinoy in collaboration with Integrated Bar of the Philippines, Manila Port Chapter. Lamang na kayo pag may alam sa batas.